Oh my God. Oh my God. Oh my God, oh my God. Ang ganda naman ng bulaklak ng cactus. First time kong makakita nito sa garden ko. Oh my God, na-amaze talaga ako. Hala, ang ganda. Hindi pa masyadong nakabuka. Naku, ang gandang morning naman nito. Nakakatuwa talaga. Oh, tingnan nyo guys. Pinuputo lang, pinagpuputo lang ng hubby ko. Ayan. Pinagpuputo lang siya. Tas ngayon, ang ganda pala pag namumulaklak. White siya na may green sa ano, sa mga petals niya. Ayan, sa gilid. Mga ilang araw kaya to mag-aano, maglalast. Ganda niya. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan, from here down to top. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Ayan oh, ang taas na. Ayan. Ito pa yung ibang mga kasama niya. Ayan oh, ibang lahi naman to. Sana mamulaklak ka din. Ayan. Ayan oh, sana mamulaklak ka din, kagaya nung isa. Ayan. Ito naman yung isang cactus. Ito daw yung ano, yung coral. Parang corals kasi sa dagat. Ayan oh, ang ganda-ganda. Ayan.
Maupay gud man ho, ano?
Ito pa guys. Ayan. Ayan, ito pa yung isa oh. Ang lalaki na nila, pinagpuputol na ito. Kasi natumba ito nung bagyo. Ayan. Ayan. Mm. Ganda talaga. Ayan pa. Ayan pa oh. Taas na talaga. Ayan. Ano kaya ang mga bulaklak nito? Mula ngayon, hindi na kita puputulin. Ayan. Ang ganda-ganda kasi, lalo na pag namumulaklak. Ayan. Ayan.
Okay guys, thank you for watching. Ayan, ang ganda-ganda oh. Update ko ulit kayo pag matagal siyang mag, ano, malanta. Ayan. Thank you guys for watching. Thank you, thank you.